At narito nga kami sa aming bahay at puro solar ang aming ilaw. Ayan ho, kung nakikita ninyo. Ayan ho. Tapos ay kadarating nga lang namin.
Kuha mo ng chocolate.
Dahil kami ay dito matutulog. Ayan. Ito ang bahay, oh, ha. Ang kwarto. Mag-aayos muna ako ng kwarto at dito nga kami matutulog. Ayan. Ang kusina namin. Dahil kami puro solar ang aming ano dito. Anak, pahinaan mo iyan. Puro solar ang aming ilaw. Gawa ng kami ay walang kuryente. Anak! Ayun lamang po. At update ko kayo mamaya sa aming mga gagawin.
At bebe na nga ako sa kwarto at aayusin ko ang aming higaan dahil ako ay nakapaglinis na kaninang umaga dito. At ngayon nga ay medyo gabi na, kaya ako naman ay maglalatag ng aming higaan. Bali ngayon nga lang kami na kompleto dito dahil yung aking jowa ay ngayon lang ulit nakauwi after one and a half year. Ayan nga si Sile na makulit, nakatatapos kumain ng chocolate. Ayan, nakahinihimod pa ang kanyang daliri. Pero iyan may naghugas na ng kanyang kamay. Ayan o, pakyut pa ang batang bulilit. Buti na nga la at siya'y nagbawi ulit ng kanyang katawan at talagang siya'y sobrang namayat. Ngayon ay parang uha ah. May bilbilan na ulit. Thank you Lord at magaling na ulit si Sile. At malakas na ulit kakain. At bayan nga ang aming banding tuwing kami ay narito sa bahay kubo. Dahil maliit lang naman ang aming bahay, bahay, kusina at sala. Dikit-dikit na iyan. Kumbaga, kitang-kita mo na lahat. Kahit saan ka pumuntang anggulo, ay kitang-kita na lahat. Gusto ko nga laang ay ganito ang bahay, kaso nga laang ay nalalaglag naman ang pawid. <laughs> At loobin nga ni Lord na pag-uwi namin na kumpleto ulit kami matutulog dito ay ayos na ang aming bubungan, yung hindi na kailangan naming umilag para makatulog ng maayos. At dahil madilim na nga ay pinagsisindi ko na si Kuya Silian ng katol dahil kami nagkakatol laang po dito. At wala yung aking jowa dahil siya ay nagpakarga ng tubig. Dahil isang gabi nga laang ako dito at naiwan yung jowa ko dahil ako ay balikan laang. At bayan si Sile, Talaga hindi ma- napakakulit. Ewan ko kung anong ginagawa, ba't gagala-gala sa likodan ko, hindi ko napapansin. Naiinip yata at yung aking cellphone hindi ko siya pinagse-cellphone ay ay bayan. Kung ano-ano na pati pinaggagawa. <laughs> Ganyan niya kakulit. At sabi ko huwag na magkakalat at i gabi na matutulog na. Pero kaunting chika laang muna mga ina, dahil ako'y natutuwa sa aking mga anak dahil kahit wala nagtuturo sa kanilang mag-aral, eh sila'y porsigidong mag-aral. Tulad ng panganay ko. Iyan ay hindi nagre-review, hindi naman sa pagmamayabang, pagmamayabang, ay hindi nagre-review at sasabihin ko, ikay mag-review na. Hindi nagre-review. Nung last year, ay buti na lahat din ngayon nakasama sa top. Kaya ako talaga nagtataka. Ay buti na lang talaga at nakakasagot naman kahit sa exam. Siguro eh, pag nire-review ng teacher nila sa school ay talagang siya ay nakikinig. Tapos ay yun ang kanyang pinakang review. Si Sel naman ay isa pa nakakatuwa. Dahil binigyan daw sila nung, nung teacher nila ng aklat na sasagutan. Kumbaga isang ano na na iyon, siguro araw-araw nilang sasagutan. Ay pagdating na pagdating daw naman sa bahay, ay pinagsasagutan na lahat. Nakita ni nanay, ay sinagutan na yung mga homeworks doon. Ay wala naman nagturo din sa kanya, siya na nagsagot. At nag-i-English pa daw habang sinasagutan. Sabi daw ni tatay ay, yan bagay marunong magbasa? At naka-i-English-English pa, sabi ni nanay, hindi naman marunong magbasa. Eh, siguro habang sinasagot ay siya i-English-English. At bayon nga, ti-, tiningnan ni nanay yung mga sagot ay tama naman at tinuruan pa si nanay. Sabi, nanay, di bagat ang tainga ay pandinig, kaya tinapat ko sa radyo. At di bagat ang ilong ay pang-amoy, kaya tinapat ko sa pagkain. O di baga, pagkain baga ata ayun o bulaklak, ewan ko kung ano. Siyempre pag halimbawa may amoy niluluto, ganayan. Kaya ako natutuwa sa aking mga Junakis dahil kahit sobrang kakukulit, ay pagdating naman sa school, ay talaga namang okay, very good sila. Medyo pasaway nga laang. Si Celiang seryoso sa buhay, pero maloko. Seryosong maloko, paano pag ayun? Dahil siya ay, nine, sobrang kulit. Pagdating sa kapatid, lagi na lang inaasar. At si Sel naman itong laging kala mo si Tanda, kaya ang tawag lagi sa kanya ay si Tanda. Dahil lagi siyang, ano ah, laging nakakasakay baga sa mga biro. Kala mo si Tandang siya paminsan ang nauunang magbiro. Kasi siya pang sasabihin ay joke, joke.
Alam mo yun, nakakatuwa talaga yung anak kong iyan, yung bunso kong iyan. Mm. At sabi niya dumating na daw ang kanyang papa. At kaya nga pala si Sile ay nagsabi ng joke laang, ay dahil yung kuya niya ay ayaw ibigay ang password. Kaya tinatanong sa akin ni Sile ang password ng cellphone ng kanyang papa. Dahil sila may kasunduan nung pagdating namin, kuya, sa iyo ang cellphone ni papa, akin ang cellphone ni mama. At iyon nga ang kasunduan nila ay pwede. Kaya si Sile alam ang password ng aking cellphone. Si Cilian alam ang password ng kanyang papa at siya pa nga ang gumawa na iyan. Tapos, pag si Cilian ang nanghihiram ng cellphone na cellphone ko, sinasabi ni Sile ang password. Kaso nga la ay balik-baligtad ang number. <laughs> Kaya hindi mabuksan hanggang sa nag-stop ng cellphone ko ay di pa rin nila mabuksan ang cellphone. Pero pag si Cilian ay madali lang naman tandaan kaya ayaw sabihin ni Cilian. Kaya nung nagpapaturo sa akin si Sile mag sa, ng password ng kanyang papa ay bayan. Sinisinyas ko ay maingay naman. <laughs> Hindi masinyasan ng huwag maingay. Kaya yun, nagsabi siya ng joke laang. Tapos iyan ay habang ako nga pala naglalagay ng punda ay si Sile ay tanong ng tanong tungkol sa mga pag-shape sa kamay kung ano ang triangle at circle at rectangle. Tapos ay nag tinanong ko iyan ng kaunting ng plus kung iyang bagay alam pa. Pero sa awa naman ng Diyos ay hindi naman nakakalimutan ng kanyang napag-aralan nung siya isang taon pa laang. Kaso nga lang talaga ay walang nagtuturo sa kanya. Buti na lang at nakakasagot siya. Kumbaga, kaunting turo laang ay naiisip niya agad. At lagi nga siyang nanonood. Kaya yung YouTube ang nagtuturo sa kanya. Salamat sa YouTube at marami natutunan si Sile. At by di nga si Sile. At yan nga pala ay kasama sa Prince. Ay naku, yung kahirarampa ay napaka mahiyain naman ang batang ito. At kami nga ipaparada, mismong araw pa ng birthday ng kanyang kuya. Kaya ipa- i-upload ko na lang po kapag okay na at ako po'y nakalibnayan. Ay saktong-sakto naman ang parada. Kaya sana ay yan ay rumampa at magpangiti-ngiti at medyo mahiyain. Pero kung nakita nyo po ang kanyang video na siya ay leader dun sa exercise, ay okay naman. Nakikiparticipate naman siya. At ito nga palang video ito ay matagal na. Ay ngayon ko lang na-upload dahil ako po ay laging busy at hindi ko ka, mahirap mag ano, ah, mag voice over. Sa haba naman ay hindi mo na alam kung alin ang sasabihin mo. Kaya bayan na nga at ako'y nagwalis na pati. At bayan kakulit ni Sile, pasigaw-sigaw na pati. At wala nga magawa at hindi mahirap ang cellphone at ako'y nagbibideo. Kaya bayan siya nagkukulit na laang sisigaw-sigaw. Yan ay masaya na iyan, lalo na pag kami na diyan sa kubo. Hindi kagaya ng kuya niya na gustong-gusto ay lagi kala nanay.
Ay butit kasama ko ang kanyang papa kaya siya ay pumapayag. Basta pati siya may kasamang iba ay siya'y papayag. Ay pero pag si Sile, basta't kami kasama ay payag na payag. Mas gusto nga lagi niya sa kubo. Mas gusto niyang tumira ay sa kubo. Kumbaga sanay sa simpleng buhay. Si Celian ay lumaki kala nanay, kaya sanay siya doon. Si Sile naman ay simula nung baby, tapos nung mag-iisang taon ay naalagaan ko, kaya kumbaga sanay siya kahit saan. Buti na laang talaga si Bibi hindi maarte. Maarte laang medyo sa pagkain. Si Celia na may walang pili sa pagkain kahit ano, pero maarte naman sa gamit. Yun ang pinagkaiba nila. Kaya bayon, pasensya na rin po sa aking boses at ako ay may sipon. Sana ay inyo namang naintindihan ang aking mga sinasabi at talagang mahirap po mag-voice over. At by the, nawala na pati ang aking mga binibidyuhan dito. Naiwanan na siya.
Okay na ang aming higaan.
<laughs>
Mm.
Akala ko eh, kakalamares yung ano, ating ano. Akala ko ilalagay sa eh, gagawin calamares.
Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and comment.